Fiona, day off ka ba ngayon? Day off ka ba ngayon sa Quezon City branch? Ha?
Oo.
<laughs>
Teka lang, may ano. Hindi ako makaano.
Ah, day off ka ngayon. Kala ko floor manager ka na doon.
Floor manager, ano bar? Hindi, day off ka. Day off pa rin tayo, syempre.
Ah, day off ka ngayon sa ano?
Inaano natin kung ano.
Hmm.
Medyo kasi na-overuse yung ano natin eh.
Ah, day off pala siya ngayon si Fiona. Kaya nandito siya ngayon sa Pasay City branch.
Pumunta nga si Sir dito kahapon.
Oo?
Si Sir Rolo,
Oo.
pinapabalik na ako.
Lalo kang gumaganda, Fiona. <laughs> Ibalik mo na ang dating alindog. Ang alindog ni Fiona.
Baka bukas pa ako bumalik ng QC.
Ah, maganda ng posisyon mo dun eh, no? Eh, saan mo naman pinapadala yung mga pera mo, mga sinasahod mo?
Wala pa namang sahod eh.
Ah, wala pa. Pero iniipon mo.
May allowance kami, 500 a day.
Oo. So, interviewin pa sana natin siya eh, kung saan niya pinapadala yung pera niya. Iniipon niya ba to o ano? Kumbaga di ba pa sa future ni Fiona? Yung sa future ni Fiona, saan ba napupunta yung perang sinasahod niya, di ba? Pinapadala niya ba to or iniipon niya sa future? Yung sinasahod mo, iniipon mo ba yon? Iniipon mo ba yon? May future para sa future mo?
Ah, wala pa naman tayong sahod, friend.
Pero just in case, ako,
Bali, allowance pa lang yun. Dalawang araw pa lang naman akong sumahod doon.
okay, just in case nag-iipon ka naman para sa future mo.
Wala pa nga ipunan yan.
Ah, wala pa, okay.
<laughs> Bigyan niyo ako guys para may ipunin ako.
Ah, basta wag ka nang lalayo kay Diwata, dikit-dikit ka lang kay Diwata.
Oo naman.
Suportado naman sa yung kaibigan mo eh.
Hindi ba ako lumalayo? Nandiyan ako sa labas eh.
Mm. Para, di ba?
Kaya gising ko lang guys ha, pasensya na.
Ah, sorry, kagigising lang pala ni ano, ni Fiona, okay.
Kahit hapon ngayon. Yes.
<laughs> Ah, ha?
Nagagalit nga si Diwata eh. Kasi hindi pa ako nabalik.
Oo, bakit? Bumalik ka na kasi. Alam mo, walang ibang tumutulong sa'yo.